Ayan guys, gumawa na tayo ng panibagong cage nila na alambre na ang gamit natin. Yan, para hindi na makapasok yung mga alagang daga dito guys. Yan. Parang safe na safe na yung mga alaga ngayon guys, kasi yung dati na binubutasan lang nila yung mga plastic natin. Yung ganun, hindi kaya sa mga daga. Advisable ko guys, kung maraming daga sa inyo, ganito na yung gamitin ninyo. Yung alambre na para safe yung mga alaga natin. Kaya gabi na guys, hapon na pala. It's time to go home. I will be back on Monday or Tuesday guys. See you on my next video. Pasensya na, parang kwan tayo ngayon, namaos. Stay safe and God bless. Bye-bye.